Sa Mark chapter 4 verses 1 to 20 na ating binasa kanina, sinasabi ng mga talata na patuloy pa rin si Jesus sa pagtuturo ng salita ng Diyos sa lungsod ng Capernaum at sa pagkakataong iyon, siya ay nasa sa dalampasigan ng dagat ng Galilea. Napakaraming mga tao ang nagkatipon doon, kaya't sumakay si Jesus sa isang bangka at ginamit ito bilang pulpito upang patuloy na maipangaral ang mga aral ng Diyos sa mga tao. Sa pagkakataong ito ay nagpakita ng pagbabago sa paraan ng pagtuturo si Jesus. Ito ang unang pagkakataon na gumamit si Jesus ng talinhaga sa kanyang pagtuturo ng mga katotohanan ng Diyos. Ang salitang talinhaga o parable literally ay nangangahulugang maghagis kasama ng. Sa Ingles, to cast alongside of. Isang kilalang mangangaral ng Bible ay nagbigay ng kanyang simpleng definition na kalimitan ay ginagamit na din sa ating panahon ng mga mangangaral ng Bible. Wika niya, ang talinhaga ay isang makalupang kwento na may makalangit na kahulugan. Sa madaling salita, maaari nating sabihin na ang isang talinhaga ay isang aral ng katotohanan ng Diyos na isinasalaysay sa paggamit ng karaniwang kwento ng buhay. Ngunit tanging ang Diyos lamang ang siya ring makapagpapaliwanag ng tunay na kahulugan sa mga taong kanyang nais pagpahayagan. Tulad ng kanyang ginawa matapos siyang magkwento, hindi niya binigay ang kahulugan sa lahat, kundi sa kanya lamang mga alagad. Verse 11. Ipagpalagay natin na habang isinasalaysay ni Jesus ang kwento sa napakaraming tao at sa mga sandaling iyon, mayroong nakikinig na isang magsasaka. Maaaring ganito ang pagkaunawa niya sa kwento. Sinasabi niya sa akin na kailangan kong maging mas maingat sa paraan ng paghahagis ng aking binhi. Malaki ang halagang naaaksaya ko sa di maingat na paghahagis ng mga binhi. Para naman sa isang politician na naroroon, maaaring ganito ang kanyang pagkaunawa. Sinasabi ni Jesus sa akin na kailangan kong magsimula ng isang programa sa edukasyon sa bukid upang matulungan ang mga magsasaka na maging mahuhusay sila sa pagsasaka. Magandang plataporma iyon para sa aking muling pangangampanya.
Para naman sa isang salesman na naroon, maaring ganito ang kanyang pagkaunawa. Sinasabi sa akin ni Jesus na sipagan ko pa ang pagpopromote ng aking fertilizer na binebenta. Para sa ganoon, maraming magsasaka ang matulungan ko na maging mataas ang kanilang harvest kung gagamitin nila ang aking produkto. Mahalaga na ating tandaan na ang isang talinhaga ay idinisenyo upang ituro ang isang pangunahing katotohanan. And when the truth is understood, the parable becomes clear. Ang Panginoong Hesus sa maraming pagkakataon ay nagturo sa pamamagitan ng parables o talinhaga. In fact, there are nearly 60 of them in the four Gospels. Now, maaari natin tanungin, bakit ba nangaral si Jesus sa pamamagitan ng mga talinhaga o parables? Sinasabi sa verses 11 and 12 ang ganito. Sinabi niya, pinagkaloob sa inyo ang karapatang maunawaan ang hiwaga tungkol sa kaharian ng Diyos. Ngunit sa iba na nasa labas, ang lahat ng bagay ay itinuturo sa pamamagitan ng talinhaga. Nang sa gayon, tumingin man sila ng tumingin ay hindi sila makakita, at makinig man sila ng makinig ay hindi makakaunawa. Kung hindi sila ganito, nagbalik loob na sana sila sa Diyos at napatawad sila. Gumagamit si Jesus ng mga talinhaga upang ipahayag ang katotohanan sa mga bukas ang kaisipan at puso sa sinasabi ng Diyos at upang itago ang katotohanan mula sa mga nagsara ng kanilang puso sa mga sinasabi ng Diyos, tulad ng mga naroroong mga religious leaders. For some time, narinig na nila ang mga katotohanan na ipinangaral ng Panginoong Hesus at patuloy nilang tinatanggihan ang mga ito. Kaya nagsimulang mangaral si Jesus sa paraang kailangan ng mga tao na isipin ang kanilang naririnig. Binibigay lamang ni Jesus ang nararapat sa bawat kalagayan ng puso ng bawat taong nakapakikinig ng kanyang mga salita. Ngayong umaga, ating pag-aralan ang talinhaga ng maghahasik at ng lupa. Ang talinghagang ito ay sinalaysay ni Jesus publicly, meaning sa lahat ng naruroon sa dalampasigan ng mga oras na iyon. Ngunit tanging sa kanyang mga alagad lamang ipinaliwanag ang kahulugan. Sa pagpapaliwanag ng talinhagang ito, sinabi sa atin ni Jesus kung ano ang ibig sabihin ng bawat bahagi o sangkap ng talinhaga.
Lahat ng nakarinig ng talinghagang ito ay agad na makauugnay sa itinuturo ni Jesus, pagkat silang lahat na nakikinig ng kwento ay pamilyar sa isang magsasaka na naglalakad sa kanyang bukid at nagsimulang maghasik ng binhi. At pagkalipas ng ilang panahon, ay alam ng mga nakikinig na makikita nila ang pagsibol ng ilang binhi na kanyang inihasik sa malawak niyang lupain. Ginamit ni Jesus ang karaniwang eksenang ito para magturo ng malalim na espiritual na katotohanan. Sinasabi niya sa atin na ang maghahasik ay ang naghahasik ng salita ng Diyos. Sa ating panahon, ang naghahasik ay maaaring isang pastor o teacher ng isang lokal na iglesia o isang online Bible teacher tulad ng inyong lingkod at iba pa, o isang misyonaryo na nagmula sa ibang bansa, o maaari din naman ang isang naghahasik ng salita ng Diyos ay isang song composer at mang-aawit at siya ay lumikha ng musika na naglalaman ng mga katotohanan ng salita ng Diyos. O maaari din naman ang naghahasik ng mabuting balita ng Diyos ay isang pangkaraniwang tao tulad ng marami sa atin na namimigay ng isang gospel tract sa mga taong kanyang nakakasalubong sa kanyang paglalakad. Kasama din kayong mga masipag na nagbabahagi ng ating mga short gospel video messages sa inyong social media account tulad ng Facebook at Messenger. Katulad ng ating napag-aralan last Sunday, na ang lahat ng mga tunay na mananampalataya ay mga buhay na witnesses na nagdadala o naghahasik ng binhi ng Diyos sa malawak na lupaing puno ng mga taong naliligaw ng landas. Malinaw ding sinabi ni Jesus kung ano ang inihahasik. Ito ay ang binhi, ang ebanghelyo ng biyaya, ang mabuting balita na si Jesus ay dumating sa mundong ito, namatay para sa mga makasalanan tulad natin, muling nabuhay mula sa mga patay at nag-aalok ng kapatawaran at kaligtasan sa lahat ng taus-pusong tatanggap at mananampalataya sa Kanya bilang kanilang Panginoon at tagapagligtas. Sa talinghagang ito, ang ilan sa binhi ay nagbunga at ang ilan ay hindi. Ang problema ay hindi ang uri ng binhi, pagkat ang lahat ng binhi ay mabuti. Ang bawat butil ay nagtataglay ng potensyal na tumubo at mamunga. Ang problema ay ang lupa at ang kalagayan nito.
Ang lupa sa talinhaga ay kumakatawan sa puso ng taong nakaririnig ng ebanghelyo ng biyaya. Ngunit tinatanggap ito sa iba't ibang paraan. Ang iba ay nilalait, ang iba ay tinatanggihan, at ang iba ay tinatanggap ito. Ang lupa ang pangunahing diin sa talinghagang ito. Kaya't nais kong sama-sama nating suriin ang talinghagang ito ngayong umaga. Gusto kong ituro ang iba't ibang uri ng puso na nakikinig sa Ebanghelyo at kung paano tumugon ang bawat isa dito. Habang pinag-aaralan at sinususugan natin ang ating teksto na ating binasa, nais kong suriin ng bawat isa sa atin ang ating mga sariling puso. Pagkat I am pretty sure na makikita mo ang iyong sariling puso sa mga talatang ating pag-aaralan. For today, ang ating pag-aaral ay may apat na pangunahing punto na pawang naglalaman ng mahalagang katotohanang ipinahahayag. Ang first point na binibigyan diin ng talinhaga ay ang saradong puso. Mga talatang 4 at 15. Sa kanyang paghasik ay may mga binhing nalaglag sa daan. Dumating ang mga ibon at tinuka ang mga iyon. At ang mga binhi namang nalaglag sa daan ay ang mga taong nakikinig sa salita ng Diyos. Pagkarinig nila'y dumarating si Satanas at inaalis ang salitang inihasik sa kanila. Ang daan na tinutukoy dito ay yaong mga daanan ng mga farmers at ganoon na rin ng mga residente ng malawak na bukirin. Ito ay pumapagitna sa kanilang mga pananim dahil ito ay pangkaraniwang daanan ng mga tao at ng mga hayop na humihila ng lalagyan ng kanilang mga ani. Ang lupa ay nasisiksik at sa katagalan ito ay nagiging lubhang napakatigas. At nang mahulog ang binhi sa daanan, hindi ito makakapasok sa lupa at nananatili lamang sa ibabaw. At dinagit, ginawang pagkain na lamang ng mga ibon sa himpapawid. Sa Matthew 13:19, ganito ang sinasabi: Kapag ang isang tao ay nakikinig ng mensahe tungkol sa paghahari ng Diyos, ngunit hindi naman niya iyon inuunawa, siya ay katulad ng binhing nalaglag sa daan. Dumarating ang masama at agad inaalis sa kanyang isip ang mensaheng kanyang napakinggan. Sinasabi sa atin ng talata na tinutukoy nito ang taong nadinig ang mabuting balita ni Jesus, ngunit hindi niya naunawaan.
Hindi nila maunawaan ang kahalagahan nito sa kasalukuyang kalagayan ng kanilang buhay, or maaari din naman na ang buhay nila ay nakalubog sa kumunoy ng kasalanan at ayaw nilang maiahon dahil lubos silang nag-i-enjoy sa kanilang kasalanan. Or it could also be that their hearts are callous o puno na ng kalyo, tulad ng ating napag-aralan noon, at sadyang malamig na sa mga bagay na Diyos at kanila itong iniiwasan. At sa katagalan, nagiging pusong bato na at di na nadidinig ang tawag ng pagsisisi ng Diyos sa kanila. Nadidinig nila ang mabuting balita ni Jesus, ngunit ito para sa kanila ay isang malaking kalokohan lamang. 1 Corinthians 1:18, ang mensahe tungkol sa pagkamatay ni Kristo sa krus ay kahangalan para sa mga taong napapahamak. Ngunit ito'y kapangyarihan ng Diyos para sa ating mga naliligtas. Kapag ibinahagi mo ang Ebanghelyo ni Jesus at kanyang mga salita, agad na magtatrabaho ang diablo at kanyang mga minions. Kanilang agad na ipapaling ang interes ng tao sa mga bagay na kanyang kinahuhumalingan upang mawala agad ang kanyang atensyon at agarang makalimutan ang nadinig na salita ng Diyos. Ang binhi ay mabuti, ngunit ang lupa ay matigas at hindi handang tumanggap nito. The seed could not penetrate the soil and could not germinate, kaya't walang buhay, and if there is no life, there could be no fruit. Ito ay larawan ng isang naliligaw na tao na patungo sa walang hanggang kapahamakan. Ang ikalawang mahalagang point na ipinapahayag ng talinhaga, ang emosyonal na puso, mga talatang 5, 6, 16, and 17. May mga binhi namang nalaglag sa batuhan. Bagamat kaunti lamang ang lupa roon, agad sumibol ang mga binhing iyon. Ngunit nang tumindi ang sikat ng araw, nalanta at natuyo ang mga binhing tumubo. Palibhasa ay hindi ito masyadong nag-ugat. Ang katulad ng mga binhing nalaglag sa batuhan ay ang mga taong nakikinig ng salita ng Diyos at agad na tinatanggap ito ng may galak. Subalit hindi ito tumitimo sa kanila, kaya't hindi sila nagtatagal. Pagdating ng kapighatian o pag-uusig dahil sa salita ng Diyos, agad silang sumusuko.
Ang mga mabatong lupa na binabanggit sa talinhaga ay karaniwan sa bansang Israel. Ang lupang ito ay tulad din ng iba ay maaaring tamnan pagkat di mo nakikita sa kalaliman ay naroon naman ang maraming mineral rock na kilala sa tawag na limestone rock o batong apog. Dahil ito ay buhay ng mga bato, ang topsoil na nasa ibabaw ay may mga mineral content na maaaring magpatubo din ng binhi. Dahil dito, mabilis na tutubo anumang binhi na ibaon dito. Dahil sa ilalim ng lupa ay mabato, hindi makapagpapatuloy ang paglaki ng mga ugat ng binhi. Sa sandaling ang araw ay tumama sa batang tangkay na tumutubo, ito ay malalanta at tuluyang mamamatay. Ang ganitong uri ng lupa ay nagsasabi ng isang puso na gumawa ng emotional na desisyon ng kanyang madinig ang mensahe ng mabuting balita. Ito ay makikita natin sa mga salitang nakikinig ng salita ng Diyos at agad na tinatanggap ito ng may galak. Sa ating panahon, marami ang nagpro-profess na kanilang tinanggap sa kanilang buhay si Jesus bilang kanilang personal na Panginoon at tagapagligtas at sila ay mga born-again Christians na. Ano man ang kani-kanilang naging dahilan ng paglapit kay Jesus, only time will tell kung sila nga ay tunay na nakaranas ng kapanganakang muli o tunay na naunawaan ang mensahe ng mabuting balita ng Ebanghelyo ni Jesus. Maliwanag ang pinapahayag sa atin ng talinhaga. Kapag ang binhi ay bumagsak sa batuhang lupa, ito ay panandaliang makikitaan ng pagtubo. Ngunit pag dumating ang pagsubok, mga problema at pag-uusig na magmumula unang-una sa kanilang sariling mga sambahayan at kamag-anakan, sila ay titigil sa pagpapatuloy na sumunod sa Panginoong Hesus. They begin to have problems with simple matters like Sunday service attendance. Whether they are attending an online group tulad ng ating ginagawa or sila ay member ng isang local church, sila ay manlalamig din sa pananalangin at pagbabasa ng Bible. And they will have a difficult time making a genuine, lasting break with their habitual sins. Tayo mga Pilipino ay mga very emotional people. And most of the time, we make emotional decisions in life. Hindi natin pinag-iisipan ng lubos ang mga bagay-bagay bago gumawa ng isang napakahalagang desisyon. Ang tanong, tunay kayang ligtas o na-born again ang mga taong nagkaroon lamang ng emotional decisions about the gospel message?
In my opinion, they have never been saved. If the Lord saves your soul, He will change your life. 2 Corinthians 5:17. Kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala nang dati niyang pagkatao. Sa halip ito'y napalitan na ng bago. Ibig sabihin, makikita sa isang tunay na Christian ang dahan-dahang pagbabago ng kanyang pag-uugali at mababago at maiwawaksi niya ang kanyang mga mali at kinagisnang paniniwala tungo sa pagkaalam ng mga katotohanan ng Diyos. When God changes a life, He does it continually. You may fall o madadapa ka muli sa pagkakasala. Datapwat ang biyaya ng Diyos ang magdadala sa iyo sa pagsisisi at panunumbalik sa Diyos. 1 John 3:9. Ang mga anak ng Diyos ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala sapagkat nananatili sa kanila ang binhing mula sa Diyos. At dahil ang Diyos ang Ama nila, hindi sila maaaring magpatuloy sa pagkakasala. Ang ikatlong uri ng puso sa talinhaga. Ang pusong nakakapit sa mundo, mga talatang 18 and 19. Ito naman ang katulad ng mga binhing nalaglag sa matitinik na halaman. Sila ang mga taong nakikinig ng salita ng Diyos, ngunit dahil sa alalahanin sa buhay na ito, pagkasilaw sa salapi, pagkahumaling sa ibang mga bagay, ang salita ay nawawala ng puwang sa kanilang puso, kaya't hindi ito nakakapamunga. Katulad din ng lupang mabato, ang topsoil ng ikatlong lupa ay maaari ding pagtaniman, ngunit kasama ng lupang ito ang mga halamang matitinik. At nang mahulugan ng binhi ang lupa, agad ding nag-germinate ang binhi at tumubo ang tanim at nagpapakita ng posibleng magandang ani sa darating na panahon. Dumating ang panahon na habang tumutubo ang tangkay o stalk ng itinanim na binhi, sabay namang tumubo at tumaas katabi ng tanim ang matitinik na halaman. At di nagtagal, nasakal na mga matinik na halamanan ang lumalaking tanim na nagmula sa mabuting binhi ng maghahasik, at ito ay nagsimulang malanta at tuluyan ding namatay. Ang ikatlong lupa ay larawan ng isang taong nagsisikap na mapasakanya ang pakinabang ng Ebanghelyo habang kumakapit pa rin sa lumang buhay ng kasalanan. Kung walang tahasang paghihiwalay mula sa lumang buhay makasalanan, ang taong ito paglaon ay tatalikod din sa mga katotohanan ng Diyos na kanyang nadinig.
Ang binhi ng Ebanghelyo ay hindi mabubuhay at mamumunga sa isang puso na patuloy na dinidiligan at inaalagaan ang mga matitinik na halaman ng kasalanan. Sinabi ni Jesus na ang mga alalahanin ng mundo, ang paghahanap para sa makalupang kayamanan at ang pagnanasa sa mga bagay ng mundong ito ay magdadala sa kapahamakan para sa ganitong uri ng puso. Tulad ng binatang mayamang lalaki na lumapit kay Jesus na ating mababasa sa Matthew chapter 19. Nagtanong ang binata, "Guro, anong mabuting bagay ang dapat kong gawin upang makamtan ko ang buhay na walang hanggan?" Sumagot si Jesus, "Kung ibig mong maging ganap, ipagbili mo lahat ang iyong ari-arian at ipamahagi sa mga mahihirap at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos, bumalik ka at sumunod ka sa akin." Pagkarinig nito, malungkot na umalis ang binata sapagkat siya'y napakayaman. Muli ang katanungan, ligtas kaya o tunay na born-again Christian ang may ganitong uri ng puso? Hindi rin, pagkat walang tunay at matibay na ebidensya na pinapakita ang kanyang sinasabing pananampalataya niya sa Diyos. Patuloy pa rin siya na gumagawa ng mga gawain ng isang makasanlibutang tao. Again, when Jesus comes into a life, He causes the redeemed person to make a clean and clear break with the old life of sin and the pleasures of this world. John chapter 2 verses 15 to 17. Huwag niyong ibigin ang sanlibutan o ang mga bagay na nasa sanlibutan. Ang umiibig sa sanlibutan ay hindi umiibig sa Ama. At ang lahat ng nasa sanlibutan, ang pagnanasa ng laman, ang pagnanasa ng mga mata, at ang pagmamalaki sa buhay na ito ay hindi nagmumula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Mawawala ang sanlibutan at ang lahat ng mga bagay na pinagnanasahan ng mga tao, ngunit ang mga sumusunod sa kalooban ng Diyos ay mabubuhay magpakailanman. Ang ikaapat at huling uri ng puso na sinasabi sa talinhaga, ang mabuting puso. Verse 8, At may mga binhi namang nalaglag sa matabang lupa. Ang mga ito ay tumubo, lumago at namunga ng marami. May tig-30, tig-60 at tig-100. Verse 20, Ito naman ang katulad ng mga binhing nalaglag sa matabang lupa. Sila ang mga taong nakikinig at tumatanggap sa salita ng Diyos at namumunga ng masagana. May tig-30, may tig-60 at may tig-100.
Ang ilan sa mga buto ay nahulog sa mabuting lupa. Ito ay lupa na pinaghirapan at inihanda, at nang maitanim ang binhi, mabilis itong tumubo at nagsimulang umusbong ang malusog at mayabong halaman. Nang ang halaman ay umabot sa kapanahunan, nagsimula itong mamunga na nagdulot ng karangalan at pakinabang sa magsasaka. Ito ay isang larawan ng puso na binungkal at inihanda ng Espiritu Santo at inararo ng salita ng Diyos. Kapag ang binhi ng Ebanghelyo ay pumasok sa ganitong uri ng puso, ito ay sisibol, lalaki at mamumunga para sa ikaluluwalhati ng Diyos. Ito ang natatanging puso sa talinhaga na nagpapakita ng tunay na pagkakaroon ng relasyon sa Diyos at nakaranas ng kapanganakang muli. Nakasisiguro tayo na ang taong ito ay ligtas, pagkat ito ang tanging puso na namunga. Kapag pumasok si Jesus sa buhay ng isang sumasampalataya, patototohanan ni Jesus ang kanyang presensya ng walang pag-aalinlangan. Kikilos ang Espiritu Santo kasama ang binhi na salita ng Diyos sa puso ng isang tunay na mananampalataya upang siya ay mamunga ng mabubuting bagay sa kanyang buhay na makapagbibigay kaluwalhatian sa Diyos. Saglit natin tingnan ang ilang mga bunga na sinasabi ng Bible na makikita sa isang tunay na ligtas. Una, mabubuting gawa, Colossians 1:10. Ikalawa, kabanalan at katuwiran, Romans 6:22. Ikatlo, tunay na espiritualidad, Galatians 5:22. Ikaapat, may pasanin sa mga mapapahamak na kaluluwa, Romans 1 verse 13. Panglima, nagpupuri at nagpapasalamat sa Diyos, Hebrews 13:15. Ikaanim, marunong tumulong sa kapwa, Romans 15:27. Sa pagtatapos, sa verse 9, sinabi pa ni Jesus, makinig ang may pandinig. Nagbigay si Jesus ng hamon at babala na humihimok sa mga tao na makinig ng mabuti. Hinihimok niya ang mga individual na suriin ang kanilang buhay at alamin kung sila ay nagbubunga ng espiritual na bunga na nagdudulot ng kaluwalhatian sa Diyos. Ito ay nag-uudyok sa mga individual na suriin ang kanilang kaugnayan kay Jesus at nag-aalok ng pagkakataon para sa kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya.
Sa pangkalahatan, hinihimok nito ang pagsisiyasat sa sarili at binibigyan diin ang kahalagahan ng pamumunga sa buhay ng isang tunay na mananampalataya. Ito muli ang inyong lingkod, Brother Ed, ang masaganang pagpapala ng Diyos, Ama, kay Kristo Jesus at ang pakikipisan ng Espiritu Santo ay sumaatin nawa ngayon at magpakailan paman.